Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Paluto na po pala yung ulam natin mga kasawlo. Yan po ay ginisang patola sa Miki. At kapartner po niyan sa kabilang kalan ay niluluto natin yung tilapia, pritong tilapia. Pagkaluto po ng ating ulam ay inasikaso ko na po, nilinisan ko na yung pangsahog sa ating pansit gisado na hipon at saka chicken breast. Bali, dalawang hiwa po yung ating chicken breast. Yung isang part po ay hiwang panggisa at ang isang part naman po ay hiwang pang-fillet po para sa toppings ng ating pansit gisado. Nahiwa ko na din po dyan yung ating chicken balls. Akala ko naka-play yung camera natin kanina, hindi pala. Siyempre, kumain na po muna ako mga kasawlo pagkatapos ko pong hiwain yung mga pambulog natin sa pansit gisado. Pambulog! Ayan po, watch me eat, watch me nay-nay, char, wala po akong alam sabihin. At pagkayari ko pong kumain ay ginawa ko po agad yung ating bechamel para sa ating Bake Mac. Nakalimutan ko palang sabihin, Bake Mac, pansit gisado, at saka Shanghai po yung pa-order natin ngayon. Yung Shanghai po ay naibalot at nasangkapan ko na kahapon dun sa A Day in a Life ng ating talentadong ina. As you can see, pareho pa rin po yung damit ko kahapon at ngayon. Hindi pa ako nakakaligo. <laughs> Ganyan po talaga pag busy ka, pati pagligo mo, hindi mo na naaasikaso. Charot! Balik na po tayo sa ginagawa ko. Ayan, nahiwa na po pala ni asawa yung mga gulay na gagamitin natin para sa ating pansit gisado. Pagkayari po niyang nagili lahat yan. Nagili! Ayan po, hinugasan ko muna para sure na malinis. At niluluto ko na po pala yung ating Bake Mac sauce. Kita niyo po, hindi yan tinipid sa sangkap, hindi yan tinipid sa lasa. At habang nagpapahinga po ako, hindi pala nagpapahinga, tinignan ko po yung mga nag-order at isinulat ko po. Ayan, dalawang page po yung mga nag-order. Thank you so much, guys. At mga twelve thirty na po dyan, ay kailangan ko na pong isalansan yung ating, isalansan yung ating Bake Mac. Dahil two o'clock po ay i-deliver yan yung, uh, food and bilao, food tray and bilao order po ay kailangan nating i-deliver ng two P M. Yung naman pong shorts order, yung mga merienda na pina-order natin na sobra, mga three P M pa lang po natin yan i-deliver. So ayan, may event po sa school si Raya ngayon.
At inayusan ko po muna bago siya umalis para naman rugo, hindi itsurang makalunos yung anak natin. Makalunos? Kung di nyo po natatanong ay active parents po tayo dati sa school. Kaya lang po dahil sa business natin, na busy tayo. Kaya hindi na po tayo nakakapunta ng school. So ayan po, no? Ayan, hinuhugasan ko po yung ating ginagamit na bihon para sa ating pansit gisado. Uh, hinuhugasan ko lang po yun tapos saka agad. Ayan, luto na din po pala yung ating gulay para sa pansit gisado. Hinihiwalay ko din po yan. Bale, ginagawa ko lang po yung pantoppings para magandang tignan. Pero yun din yung lasa kahit ihalo nyo po yan uh, pagka-deliver or ano, para maganda lang po talagang tignan. So ay nag-uusap kami ni asawa, tinatanong ko siya kung ilan na yung nailuto niya na lumpiang Shanghai kasi tanggap po ako ng tanggap ng mga order. Hindi ko alam kung kasya yung ginawa natin. Praise all to God po. Salamat sa Diyos at sold out at may natira mga dalawang piraso po pang merienda po natin. At ayan po, uh, nilalagay ko na sa bilao yung ating pansit dahil naluto na po. Dahil kailangan ng i-deliver niyan ASAP para sa ating kaibigan po na si Ranalyn. Si Ranalyn po pala yung nag-order order dyan. eleven month old ng kanyang anak. Shout out par. Ayan po, naglalagay din po tayo ng chicken fillet na toppings. Pamdagdag lasa po para sa ating pansit gisado. So ayan po, luto na rin yung ating Bake Mac fresh from the oven. At ganyan po pala ako magtakip, magtakip ba? Mag-package ng ating gisado para hindi po magtapon-tapon yan pag i-deliver na natin. Oops, may nakalimutan po ako. Ibubuka ko po ulit yan. Nakalimutan ko palang lagyan yan ng dried bawang at lalagyan po muna natin kasi nakakasarap po yan mga kasawlo yung ating dried bawang. At uh, tatlong aluminum foil po yung ating ibabalot ulit para sure na hindi po yan matatapon. So, ayan, luto na rin po yung ating Shanghai. Ang ganda, diba? Thank you, par, sa iyong pag-order. God bless. At ayan po, i-deliver na po yan ni asawa. two oh two na po dyan. O, tinandaan ko yung oras ha, para sure na yung sasabihin ko sa ating vlog. At ayan po yung mga pa-order natin na pansit gisado. Maraming salamat po sa lahat ng mga umorder. Masarap naman daw po. At ayan, akala ko po may matitira para sa pangmerienda ng mga bata, pero nabili din po yan mga kasawlo ng mga humahabol po. Ayan, na-deliver ko na rin yung sa mga kapitbahay natin at pat- pang tatlong balik ko na kila Aling Betty. At nakapick up na din po yung mga pumipick up. At ayan po pala yung uh, para sa ating Bake Mac na pa-order.
At naubusan po ako ng styro dyan, no? Kaya inilagay ko na lang yu- sa tab yung kay Joy Joy pamangkin po natin. Isipin nyo, San Basilio pa lang ipipick up niya kahit isa lang po. So, ayan po, no? Kasama-kasama po ako mag-deliver ni asawa para mabilis po tayo. At thank you rin kay Maring A J. Ayan, siya na po yung i-deliver natin pala. At kay Sis Jen Yamada. Ay, shout out po, Gi. Lagi po silang nag-order sa atin, mga kaibigan po natin. Ayan, pagkagaling natin ng Balubad, nag-deliver ta- po tayo doon. Sinunod natin yung kay Sis Kat at yung kay Paula. Ayan, tumatawag tayo kay Pau, no? Parang nakatulog ata siya. Nag-chat siya sa akin, "Tita, pasensya na po, nakatulog ako." So, ayan, pag-uwi po natin ay kumuha pa po tayo ng pansit. Yung nakita niyo po sa kawa kanina ay binili po nila at yung pasobra pa na Bake Mac. Dito na lang po. God bless us all po. Bye!